Tay, mahal na mahal po namin kayo ni Boy. Sana mahalin mo rin kami. Ate! Boy!
Boy, maupo ka muna dyan, ha? Teka. Pakinggan mo sasabihin ko sa'yo, ha? Umamin ka sa lahat ng sasabihin nila, ha?
Pero tay, wala akong kasalanan.
Sundin mo lang lahat ng sasabihin ko. Sundin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. Tutal, hindi ka makukulong dahil bata ka.
Tay, wala po akong kasalanan. Hindi po ako nagnakaw.
Kapag hindi mo inamin, nakikita mo si Boy? Ilalayo ko siya sa'yo. At hindi mo siya makikita.
Tay, wag po!
Basta, aamin ka.
Tay, pwede ko po ba makausap si Boy?
Nagkakaintindihan ba tayo?
Ate, totoo ba yung sabi ng tatay? Oo. Akala ko susundin natin yung mga bilin ng nanay. Di ba ang sabi ng nanay, masama ang magnakaw? Kaya wag mo akong gagayahin, ha? Ate, bakit mo ginawa yun? Paano na ako ngayon?
Lalabas din ako dito. Katatagalan lang. Sana habang nandito pa rin ako, magpapakabait ka ha. Para hindi ka mapalo ng tatay. Susundin mo lahat ng utos nila. Boy, mag-iingat ka ha. Iintayin mo ako ha. Aalagaan kita ulit, Boy. Boy, patawarin mo ako.
Ate, natatakot ako matulog mag-isa.
Huwag ka matakot. Binabantayan ka naman ni nanay eh. Magdasal ka na lang.
Ate, paano ka dito? Ate, dito na rin ako. Ayoko maghiwalay tayo.
Boy, hindi pwede. Sandali lang naman ako dito eh.
Ate, ito nga pala litrato ni nanay para makita mo siya araw-araw. Ate.
Bata.
Ma'am, ito na po si Roberta.
Roberta, pwede ka nang sumama sa kanila. Gusto ka nilang alagaan.
Ba't po ako sasama sa kanila? Eh may kasalanan po ako.
Nahuli na si Mary. Nagsabi na siya ng totoo.
Hindi po totoo ang sinabi ni Mary. Ako po ang nagnakaw.
Hinahanap na ng mga pulis ang tatay mo. Alam na nila na wala kang kasalanan.
Si Boy.
Bakit?
Kasi sabi ng tatay ko, pag hindi ko inamin na ako ang nagnakaw, ilalayo niya si Boy. Paano na si Boy?
Tutulungan ka naming hanapin si Boy.
Ate! Boy!
Basahin mabuti yan, ha? Nakasulat lahat ng gagawin mo. Pag hindi mo ko sinunod, ang dami sinabi ko sa'yo, gagawin ko yun. Teka, boy. Huwag mo ako subukan.
Buksan mo ang pinto mamayang gabi.
Dito ka lang, ha? Huwag kang alis. Sige po. Sige, pasok ka.
Huwag kang kikilos, puputukan kita. O sasan to?
Roberta, naisahan mo ako.
Ginawa ko lang po ang tama.
Sige po, attorney. Dadalhin na namin to.
Ate! Ate!
Boy! Boy, sinaktan ka ba?
Hindi, pero natatakot ako kay tatay.
Di bale, simula ngayon, hindi na tayo magkakahiwalay.
Alam ko naman eh, di mo ako papabayaan.
Siyempre.
Domingo, gusto naming ampunin ang mga anak mo.
Walang kaso sa akin.
Huwag kang mag-alala. Mabibigyan namin sila ng magandang buhay.
Kayong bahala kung anong gusto niyo.
Kung papayag ka, ipahanda namin ang mga papeles para mapirmahan mo. Gagawin natin legal ang lahat.
Nagtataka lang ako. Ano ba nakita niyo kay Roberta?
Nakikita ko sa kanya ang namatay naming anak.
Nakakahawig nga ni Roberta si Mariel eh. Nang dahil sa kanya, nabuhayan uli ng loob si Consuelo. At nagbalik uli ang saya sa aming mag-asawa.
Halika na! Tsaka hindi ka na pwede ngayon saktan ng tatay!
Basta ayoko ate, natatakot ako.
Halika na! Sige ka, magagalit sa'yo ang nanay. Tay, huwag na po kayo magalit. Naaalala ko pa naman po ang bilin ng nanay na masama po magtanim ng galit kahit hindi niyo po kami mahal. Ang sabi ng nanay, utang daw po namin ang buhay namin sa inyo. Tay, sorry po sa mga kasalanan ko.
Ah, aampunin na nila kayo.
Tay, Tay, talaga ba binigay mo na kami sa kanila?
Maswerte nga kayo, mayroon pang gustong kumupkop sa inyo eh.
Pero tatay po namin kayo. Bakit kayo papayag? Paglabas niyo, sino kasama niyo? At saka ang bilin ng nanay, maghintay lang at babait din kayo. Sasaya ulit tayo. Gusto niyo pa ba magsama-sama tayo?
Sumama na kayo sa kanila.
Tay, hihintayin ka Namin ni Boy. Paglabas niyo dyan, susunduin niyo kami. Tay, mahal na mahal po namin kayo ni Boy. Sana mahalin mo rin kami.
Sige na.
Tay! Tay!
Ah, Roberta, Boy, hihintayin na lang namin kayo sa kotse, ha? Halika na.
Tay, aalis na kami. Tay, sana masaya na po kayo. Sinusunod ko naman po ang pangaral niyo. Huwag niyo na po kaming problemahin ni Boy. Kasi masaya na po kami. Habang wala po si tatay, meron na po mag-aalaga sa amin. Mababait sila. At saka, ang sasarap ng pagkain. At saka, ang dami-daming laruan.
Nay, sabi ni ate, batiin ko na daw si tatay. Kaya po hindi na po ako galit sa kanya.
Alam niyo, Nay, namimiss ka na namin ni Boy. Mahal na mahal namin kayo.
Are you sure?
Roberta! Pinky!
Happy birthday! Ito regalo ko sa'yo.
Thank you, ah.
Ay, kumusta oh?
Hi!
Mabuti nakarating kayo.
Akala ko hindi ka na pupunta sa birthday ko eh.
Nahihiya nga ako sa'yo. Baka galit ka pa sa akin.
Hindi, hindi mo naman alam ang totoo eh.
So kayo pala, mami niya.
Oo.
Eh, ang mami mo, galit pa ba sa akin?
Nagkakilala rin tayo.
Siyempre, hindi na. Kaya nga sinamahan niya ako dito eh.
Happy birthday, Roberta.
Thank you po. Alam mo, Pinky, kung hindi ka dumating, magtatampo ako.
Hindi pwede yon.
Matampuhin.
Best friend kita eh.
Ako rin, di ba? Best friend kita. Halika. Pwede ko po bang isali sa party ko yung mga bata dun sa labas?
Sige, iha. Ikaw ang bahala kung ano ang gusto mo. Party mo ito eh.
Hindi kayo, pasok kayo. Talaga, kami? Oo, pasok kayo. Sige, pasok. Kung gusto niyo, humingi lang kayo.
Oh, okay na kayo dyan?